Sila ang binansagang hari ng kalsada. 8.9 milyong pasahero ang umaasa sa mga jeepney kada araw sa Metro Manila. Pero ngayon, daharap sila sa matinding pagsubok. Dahil na sa tila, walang prenong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sa bilang mo ba ngayon sa kinita mo, mga magkano mauwi mo? 280 lang. Anong mararating yung 280 mo? Ang ilong siya, ganoon. Maging ibang driver, ramdam din ang epekto nito. Hindi lang aray, ouch. Talagang masyadong mahal na. At may ilang tuluyan ang tumigil sa pasada. Lumilit kita nila, gawa ng sa gaso nila lang pumupunta. Dahil sa nangyayaring krisis sa krudo, mapipilitan na bang igarahe ng mga tsuper ang sasakyang kanilang pinapasada? Dito! Sa Filcoa, Quezon City, inabutan naming inililigpit ni Mang Francis Manuyag, 63 years old, ang kanyang una na kumot. Sa loob ng limang taon, ang jeepney na ito ang nagsisilbi niyang tulugan. Pagpatak ng alas tres ng umaga, naghahanda siya para sa pasada. Ah, uh, dito po sa pinaparadaan, 3.30 pa lang, andito na kami. para maka, makauna ka sa pila. Bago mamasada, kailangan muna niyang magpakarga ng diesel. Ang budget para ngayong araw, 500 pesos. At nung, nung, nung eh, palagi kong nakakarga ng marami, mga 500 pero napupuno siya. Eh ngayon, wala eh. Biyahing Filcoa, Pantranco, Quezon City ang kanyang ruta. Sa Sa pangambasada, na din ng Francis ang kanyang tatlong anak. Mahigit sampung taon nang patay ang kanyang asawa. Alam po, isa po? Sa isang gas station dito sa Commonwealth Avenue, Quezon City, may makikita mga jeepney na kapila. Nagsisilbring kasi itong terminal nila at isa sa pumipila rito si Francis Manuyag na apat na dekada na itong ginagawa bilang jeepney driver yung mga anak ko wala naman din kasi nga nagbuhay yung iba eh, kaya tinutulungan ko sila tumutulong ka pa sa uh, mga anak mo niyang lagay na oo, oh, totoo yun ang magulang kasi hindi matitiyas ang anak eh. pero kakarampot na yung kita mo paano ka patutulong? Oh, sinesend ko lang na ano, walang bisyo wala mo nang mga happy-happy, wala mo na yan. Trabaho mo na. Masuyo na lang po. Nalilang mo ba ngayon sa kinita mo? Mga magkano mauwi mo? 280 lang. Anong mararating ng 280 mo? Yan niya. Ang kailong bigat, gano'n. Oh. Pag-ulam uh, na lang na hindi ganong masarap. <laughs> Napansin ko meron kang saging dyan. Ayan eh yan eh pangko naman pang ano yung pagka nagugutom ako. Kasi hindi ko naman kaya ng bu bumili ng tinapay ito kasi puro lang to. pesos lang to eh. Baka ilang ganito, ito yung lagi mong ano. Oo, yan ang lagi kong dala-dala. Yeah. Eh, mas mabigat sa ganyan eh. Ito na raw ang pinakamahirap na dinanas nga bilang isang jeepney driver. Sa alaala -ala mo, ito na ba ang pinakamatinding pagsubok bilang driver? Dito na. Dito na, sir. Kasi ang tagal kong hindi nakabiyahin, dalawang taon na halos. Buti nga, nakabalik kami ngayon. Kahit po paano. Ah, ang matinding pagsubok yung pandemic. Ayun o. No. Talaga de, Pagkatapos ng pandemic, hindi kayo di ba? Nung no, pandemic. Hindi. Kung nakabiyahin kayo, eto ang eto. suhalubong sa inyo. Ayun naman, yung pagtaas naman. Pagtaas ng puro Paano pa kaya pa naging isang kada litro? Eh, sa pa ko, mapipilitan pa rin eh. Kasi sir, wala kami alam na anak po eh, kundi ito lang. Kala sa kasa edad ko na ito, wala nang tatanggap sa akin eh. Pagpatak ng aras 12 na tanghali, dalanghalian muna si Mang Francis. Sa karinderyang ito siya dumidiskarte para makatipid. Kadalasan kong order dito, kalahati lang. Makalating na ulam, tsaka isa't kalating kanin para may karga yung sigmura kahit papano. niyon yung dating mga kinakain na dalawang ulam, ah, wala na yon. Makalipas ang siyam na oras sa kalsada, gagarahin na si Mang Francis. One-one. One-one? One-one, tapos ito pa. Tapos yan. 1,300 ang kinita ko. 1,300 ang kinita mo. Boundary mo magkano? 300. Eh, yung bruto ang malaki, 800. Sumo so, total, 200 na tira sa'yo. Ang halos maghapon na hirap sa pamamasada. Kapalit lang ay 200 piso. Kung si Mang Francis, makakapahinga na. Ang jeepney driver naman na si Joel Lopez, 43 years old, nasa kalsada pa rin kahit labing limang oras na siyang namamasada. Kulang pa raw kasi ang boundary at kita niya sa araw na ito. Sinamahan ko siya sa pamamasada. Mga ano oras nga ba nito? Pisa. Pag nakapila na ako ng alas 3, mga alas, 3, mga 4.30 na umaga, ang ako pa akong makalakad. Pag sa umaga kasi, sir, hindi mabilis. Nung gabing yon, mailap ang pasahero. Kaya nangangamba na siya kung makakaipon ng pang-boundary. Ito yung uh, na realidad sa kalsada. Rush hour ngayon, kung si Joel, na marami siya makukuha ang pasahero. Pero tinan nyo naman, napakabakante ng upuan. Walang pasahero, napakamahal ng kruto. At matapos ang higit 24 oras sa pamamasaada nag-uwi si Joel ng 500 pesos. Tatlong daang piso rito, pinambili ng bigas para sa kanyang asawa at tatlong anak. Binadisto. So, pinita ko ng 300, ako oh, 500, o oh, din 300, binuwi bigas. O yung 200, yun ang pang ano ng ulam. Bukas, alis ako, babiyay ulit ako, yun ang matitira ulit nila yung sandaan. Dalawa sa tatlong anak nila Joel ang babalik sa face to -face classes. Iniisip ni Joel ngayon kung paano niya ito matutustusan. Kaya, mamayang madaling araw, sasabak siya uli sa kalsada. Kung si Francis at Joel tuloy pa rin at lumalaban. Ang ilang driver ng kumpanyang ito, nagdesisyong tumigil na muna sa pamamasada. Uh, bago mag-pandemic, lahat ng nakaregister dyan lumalabas. E hey, kaso sa ngayon, yung 175 na nakaregister dyan sa LTFRB, 40 to 50 na lang ang lumalabas. Siyempre, lumilitang kita nila, gawa ng sa gasolina na lang pumupunta. Tapos yung dati niyang kinakaragan ng gasolina, na dati mga 1.4, 1.5 lang, mapatak na lang ngayon ng 3,000. Sabi ng Philippine National Taxi Operators Association, tinatayang nasa 12,000 taxi drivers ang tumigil na sa pamamasada dahil sa taas ng presyo ng produktong petrolyo. Bukod sa kanila, aabot din sa 26,000 na mga provincial bus driver ang gumarahe muna ayon sa Provincial Bus Operators Association of the Philippines. Nangangamba rin ang bus driver ni si Carlos Rusen, 32 years old, sa posibilidad na tumigil muna sa pamamasada ang kanilang operator baka hindi na po magpabihay yung mga may-ari ng bus kasi wala na nga kinikita yung bus ang kinikita lang ng bus 2,000 lang araw-araw bati ang diesel namin 5,000 lang malahati mahigit yung nadagdag ang kita niya ngayon na 1,000 pesos kada biyahe malayong malayo sa 3,000 pesos na take-home pay niya noon kulang po yun Magkano? Eh, bigas lang. Magkano na. Ulam pa. Hindi lang aray. Ouch pa. Talagang masyadong mahal na. Ito lang hanap buhay namin. Kailangan pagtsagaan. Mula noong pumasok ang 2022, 24 na beses nang inagtaas ang presyo ng produktong petrolyo. Kung noong January 2022, nasa 64.58 pesos ang kada litro ng gasolina, ngayong June 2022, pumapalo na ito sa 88.33 pesos kada litro. Ang diesel naman na nasa 54.20 pesos kada litro ng Enero. Mabibili na ito sa 88.15 pesos kada litro ngayong Hunyo. Sa ibang lugar, umabot na ito sa higit 90 pesos. Ano nga ba ang dahilan dito? Sa pandemic na ito, bumagal na bumagal ang mundo. Walang activity. Walang gumagalaw walang sasakyan, walang uh, mga nagkatrabaho puro sa bahay. So, mga manufacturing companies, walang nangangailangan ng power. So, itong demand nato nung tumaas at nung nagkaroon ng uh, sudden surge pangangailangan, siyempre, kukunti, nagmahal ngayon ang presyo. But, what is worse right now is the Russian-Ukraine problem because Russia is exporting to the entire world around uh, 5 million barrels a day. So imagine mo yun na nawala sa merkado. Dahil dito, may mga panukala ang pamahalaan para maasolusyonan ito. Isa na rito, ang pagbuhay muli sa Oil Stabilization Fund. Kasi bago 1998, ang presyo ng oil regulated. At during that time, meron yung sistema sila na yung Oil Stabilization Fund. Pag tumaas, kinukuha nila dito yung pondo para i-cover at babayar nila sa mga oil uh, suppliers hindi ang tao na babayaran. Pero ayon sa Philippine Institute for Development Studies, ang pagpapatuloy ng fuel subsidy para sa mga pinakaapektadong sektor ang mas mainam na solusyon sa ngayon sa sa lahat ng sektor na gumagamit ng ng oil uh, 59% ang transport sector. So, sa ngayon, ang uh, pinaka-effective no para sa akin na pagtugon dito ay uh, targeted relief no sa pamagitan ng mga Pantawid na subsidiya at saka uh, yung tinatawag nating ayuda no. Ang uh, maganda sana mas pabilisin pa ang pamimigay nito, ang pag-distribute at uh, mas uh, malawak pa i-expand pa at uh, mas generous sana ang amount at tayo ay nag-shift towards a fuel subsidy system which is being implemented by the land transportation uh, regulatory body you no know? okay and uh, LTFRB ramdam na ramdam ang epekto ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo pero pinakaapektado ang mga taong nasa sektor ng transportasyon tulad ni Francis, Joel at Carlos. At ngayong wala pa rin kasiguruhan kung huhupa ang pagtaas ng presyo. Sana naman daw ay matulungan sila para malampasan nila ang krisis na ito. Ako si Jun Venerasyon at ito ang Reporters Notebook. Matamis sa mga ngiti ni Nanay Concepcion Naglinaw o mas kilala sa tawag na Mama, 82 years old, sa bawat bumibili sa kanya. Kaya Oo! oh. ha uh -huh. Ay, o, Bagay na bagay sa inilalako niyang banana cube at kamote queue. 65 taon nang nagtitinda dito sa eskolta si Mamang. Ay, bananak nyo, mainit! Pero ang kanyang matatamis na ng ngiti, unti-unting tumatabang da sa mahal na mga bilihin. Bananak nyo, mainit! Ay, bananak nyo, mainit! Lalo na ang pangunahing sangkap sa mga tinitinda niya, ang asukal. Sa 6 pa lang ng umaga, laman na ng kalsada si mamang. Pupunta siya sa Divisoria sa Maynila para bumili ng mga sangkap sa tinda niyang Banana Q at Kamote Q. Ang dala niyang puhunan, 2,000 pesos. Agad dumiretsyo si mamang sa bilihan ng saging na saba at kamote. Sige, ilagay mo dyan. Mabili ako't kamote. 1,200 pesos ang ginastos niya para rito. Ang iba pang kailangan niya tulad ng mantika, steak at gas sa pagluluto aabot naman sa 440 pesos ang kabuang presyo. Pero ang isa raw sangkap na talagang naramdaman niya ang pagtaas ng presyo ay ang asukal. Kung noong 2020 o bago mag-pandemic, nasa 40 pesos ang kada kilo ng asukal, ngayon, doble na ito sa halagang 80 pesos. Ay noon, mura pa. Ngayon, mahal na. Kinikita ko, medyo malaki-laki. Kaya man, mura pa. Ay ngayon, yung tubo ko napapunta sa mahalang din. Pagkatapos mabili ang lahat ng kailangan, pumunta na si Mamang sa kanyang maliit na pwesto sa eskolta at sinimula na niya ang pagluluto. Dahil sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, kinailangan din magtaas ng presyo ng paninda ni Mamang. Dusi lang isa ka stick, nag-15, ngayon 20 na. O kahit na 20, parang kunti pa rin po. Hindi ko sa mahal na bilihin. Isang daang stick ng banana Q at ilang plastic ng kamote queue ang ilalako niya ngayong araw. Aba, masarap dito, mahangin ang yan. Banana queue, mainit! Ang pagtitinda ang ipinantaguyot ni Mamang sa kanyang anim na anak. Dalawampung taon na ang nakararaan mula nang pumanaw ang kanyang asawa. Ay, banana queue, mainit! Banana kayo! Tinutulungan naman daw siya ng mga anak pero gusto pa rin ni Mamang na kumita ng sariling pera nakapagpaaral ako ko mga anak ko. Ha? Ah, Siyempre, ginabaunan mo sila. Kung minsan yan, ibayad mo sa tubig, bayad mo sa inaw. Noon, mura pa ang ah, hanap ang dilihin. Kahit pa parang, kahit punit, pun, ako ng pila, kahit kumukumo lang yung bahay ko, may sarili akong bahay. Talagang binabalik-balikan daw ang paninda ni Mamang. Ayan ang original dito, titinda sa maliliit pa kami. <laughs> Napakasarap <laughs> na! Hindi na hindi na po. pag Mamang. Bananak yun, oh! Kahit tirik ang araw, wala siyang pagod sa paglalako. Nag-iipon daw kasi siya ngayon ng pambili ng bigas. Punti lang yung kinikita mo. Ito mo iba pa para may ng bigas? Ngayong araw, 500 pesos ang kinita ni Mamang mula sa walong oras na pagtitinda. Ang kanyang hiling, sana naman bumabang presyo ng mga sangkap na ginagamit niya tulad na lang ng asukal may kunting pila ka nga makikira, hindi maubos sa pagkain, di ba? O, hindi maka-ipon ipon ka man kahit papaano. Susunod! Alam niyo ba, na simula noong taong 1755, nag export na tayo ng asukal sa iba't ibang mga bansa. Pero noong nakaraang taon, pansamantalang ipinahinto ang pag-export natin ng asukal. Ano nga ba ang dahilan nito at bakit patuloy ang pagtaas ng presyo ng asukal? Tulad ni Mamang, pagbebenta rin ng pagkain tulad ng iba't ibang kakanin ang sumalba sa pamilya ni Charlene Eligue, lalo na nung kasagsagan ng pandemya. Nung na nagsimula po ako magkakanin nung nawalan na ho ako ng trabaho, nag endo na po ako sa isang supermarket. Nagsimula lang po ako sa paggawa ng puto hanggang sa nag-click na po siyang nag-click. Sabihin po natin sa isang araw, kumikita ho ako ng mga dalawan libo. Pero ngayon, bagong pagsubok na naman ang hinaharap niya dahil sa pagtaas ng presyo ng mga sangkap na ginagamit niya sa paggawa ng kakanin, tulad ng sapin-sapin at puto. Ngayon ho, maswerte na lang kung may 500 nakita sa isang araw. Minsan po wala pa talaga. Kinailangan din niyang taasan ng konti ang kanyang presyo para tumubo sa pagtitinda. Tapos hindi ko naman po pwedeng bawasan yung paggamit ng asukal kasi masisira yung lasa ng paninda. So magiging kasirean ko siya sa tao. Online ang bentahan ng mga nilulutong kakanin ni Charlene. Ramdam na ramdam daw ni Charlene ang pagtumal ng benta ng kanyang mga produkto. Dahil na rin daw siguro sa pagtitipid ng mga mami mili. Humina na po talaga siya. Tsaka marami na rin hong kakumpetensya. Asukal din ang isa sa mga pangunahing sangkap ng mga tinapay at pastries ng panideriyang ito sa Quezon City. Bestseller daw nila dito ang ensaymada at mga cake. Ang asukal hindi pwedeng wala sa bakery, saka hindi pwedeng mahal. Pag walang asukal, wala, walang lasa, di ba? Malaki raw ang epekto ng pagtaas ng presyo ng asukal para sa mga gaya nilang Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs. 99.5% ng mga negosyo sa bansa kabilang sa MSMEs. Sigurado ako, libo-libong mga negosyo sa Pilipinas na nasa panaderya, nasa pagkain, kami, maliit na bakery kami, yun ang pinakamasakit ang mga tinatawag na micro and small enterprises. Alam nyo ba, na simula noong taong 1755, nag export na tayo ng asukal sa iba't ibang mga bansa. Minsan na rin tayong naging top sugar producer sa Southeast Asia. Pero noong nakaraang taon, pansamantalang ipinahinto ang pag-export natin ng asukal. Kinailangan na rin nating mag-import ng asukal dahil sa pagbaba ng produksyon nito sa bansa. Ano nga ba ang dahilan nito at bakit patuloy ang pagtaas ng presyo ng asukal? Ayon sa Sugar Regulatory Administration, ang pagtaas ng presyo ay epekto pa rin ng pananalasa ng bagyong Odette sa Mindanao. Way back uh, December, as you, as you are aware, we had this typhoon Odette. Because during the typhoon, there were three refineries that got damaged, two of which had major damages on their machineries, and one, uh, yung warehouse nila na damaged. So hindi po sila makapag-refine uh, at saka wala silang mapaglagyan." kung kung titignan ng datos, bumaba ang sugar production sa bansa sa nakalipas na taon. Kung noong crop year 2020 to 2021 ay nasa 2.1 million metric tons ang nagagawang asukal sa bansa, ngayong crop year 2021 to 2022 ay nasa 1.6 million metric tons na lang ito. Dahil dito, nagkulang talaga ang supply sa merkado. Ang nangyari, industrials or food uh, companies, they had to buy whatever is available that was intended for the retail market kahit anong presyo binili nila. So kaya nga siyempre, yung mga market players natin, oh, masyado taas ang demand. So kaya nga lumobo yung presyo. Isa sa naging suhestyon ng SRA ay mag-angkat ng imported na asukal sa bansa. Posibleng mapababa raw nito ang presyo ng asukal sa merkado. Pero tutul dito ang ilang grupo ng mga magsasaka. Kapag dumami raw kasi ang imported sugar, posibleng maapektuhan ang ating local farmers. Pero ngayong taon, natuloy pa rin ang pag-import ng asukal ng Pilipinas. Sa 200,000 metric tons ng asukal na pinayagang i-import sa bansa, 80 metric tons na ng asukal ang dumating. Asahan daw na bababa ang presyo nito sa mga susunod na buwan. Banana, kyo, Malaki ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga maliliit na negosyo. Ang kakarampot na kita nila noon, mas lalo pang lumiit. Sa kabila nito, hindi raw titigil si na mamang at Charlene. Tulad ng mga nakilala naming jeepney drivers na sina Mang Francis at Joel, umaasa sila na bababa ang presyo ng mga kailangan nila at malalagpasan nila ang krisis na ito. Ako si Maki Pulido at ito ang reporter's notebook. Ay, bananak